Good afternoon! Ito, nagluluto ako ng leeg ng manok. May kasamang ulo at saka ito, mga tiles niya. Siyempre, pinakulo ko muna siya sa seven up, toyo, oyster sauce, at saka yung sauce nung samji. Minarinate ko siya. Ay, hindi. Pinakulo ko na lang para ma mas mabilis. Kasi dito ko lang siya inihaw para maluto siya sa loob. Ayan. Diba? Ang sarap niyan. Naalala ko tong leeg na to nung papalayan, nung bumiling native si Papsi na manok. Tinabi ko yung mga leeg. Eh, tamang-tama. May pinuntahan kami ni Papsi. Wala pa kaming, wala pang lutong ulam. Pumunta kami doon sa isa kong anak. Ito na lang, naalala ko mabilis na luto. Ayan. Pinakulo ko siya sa toyo, seven up, at saka yung pang ginagamit natin sa samji, yung sauce. Ayun. Pinakulo ko siya sa toyo. At saka, syempre, may bituka rin tayong manok. Ayan, oh. Ilalag, iihaw ko rin din siya dyan pagkatapos. Luto na yan. Kaya, hahunin na natin para makapaglagay na tayo ng bituka. Mm, yummy, yummy. Dito, wala kang mabibiling leeg na ganyan. Buti na lang, nakabili kami ng manok na buhay, yung mga native. Kasama na yan. Kasama na yung, nahirapan ako. Kasama na yung leeg na yan at ulo. Kasi si Papsi ang nag-balahibo. Ayan, no. Oh, sarap. Sarap ng ating chicken. Hmm? Oh, yummy, yummy. Diba? Tapos, ayan, no. Diba? Pwede naman mag-ihaw sa loob ng bahay. No, tapos, itong ating bituka. Lalagay din natin dyan. Bituka manok. May nabibili rito, malinis na kagad. Malinis na agad ang bituka. Nung pinakulo ko tong mga manok, yung mga leeg at saka yung laman, inano ko na yan, sinunod ko siya. Ayan. Malambot na. Kailangan maglasa lang siya konting inihaw. Ayan. Di ba? Wow, ang sarap-sarap naman. Ang sarap nito, lalo na tong leeg. Manamis-namis yan kasi yung seven up.
Konti, konti sunog lang. Pwede na yan. Makakakain na kami. Ayun. Ang ating inihaw. Oops. Nasabit. Sarap. Mm. Mm. Diba? May ako na lang. Manganta na. Anong balita? May dumating na taga Dubai. Tingnan yung isang sasakyan ni Papsi kasi hindi naman nagagamit. Parang ibebenta na niya. Nakabakante lang rito. Sayang pang, pang rehistro. <laughs> Ewan ko, baka bibili ng iba. Kasi pangakot niya ng mga tao yun at saka mga materyales. Hindi naman papayag ito na na walang kapalit yun. Ayan, sandali na lang yan. Kakain na tayo.